Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, C P A lawyer sa Zamboanga arestado sa serial child abuse at exploitation.
ninety-one na mga miyembro ng Philippine contingent para sa Myanmar Earthquake Relief umalis na.
Negosyante sa Cebu patay sa ambush, dalawang persons of interest arestado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Sensitibong balita, arestado ang C P A lawyer at realtor sa Zamboanga City matapos akusahang sangkot ito sa sexual na pang-aabuso at exploitation ng mga menor de edad na lalaki. Sa isinagawang joint operation ng mga otoridad, dinakip ang suspect na si Attorney Michael Molina sa kanyang tahanan kung saan na-rescue din ang tatlong menor de edad at anim na iba pang biktima. Base sa isinagawang malalimang forensic examination sa mga child abuse material na nakuha mula sa suspect, maituturing na serial pedophile ang suspect dahil taong two thousand two pa lamang ay nagsimula na umano itong mang-abuso. Sa isang litrato ng poste sa loob ng bahay, makikita ang mga height o taas umano ng mga biktima. Nahaharap ang suspect sa mga kasong may kaugnayan sa Anti-Trafficking in Persons Act, Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children, Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act, at Special Protection of Children Against Abuse, at Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act.
Lumipad na kaninang umaga patungong Myanmar ang ninety-one kataong Philippine contingent upang maghatid ng humanitarian assistance sa mga biktima ng lindol. Pinangunahan ni Lieutenant Colonel Erwin Diploma, Philippine Air Force, ang grupo ay binubuo ng Urban Search and Rescue Teams mula sa Philippine Army, Philippine Air Force, Bureau of Fire Protection, M M D A at D N R, kasama ang D O H Medical Assistance Team at Office of Civil Defense o O C D Coordinators. Gamit ang tatlong C one thirty aircraft, dala ng grupo ang search and rescue equipment at medical supplies para sa dalawang linggong operasyon. Ipinapakita ng misyong ito ang dedikasyon ng Pilipinas sa pagtulong sa mga nasalanta ng sakuna at pagpapalakas ng pandaigdigang kooperasyon.
Patay ang negosyanteng si Dionisio Montejo Dosdos Junior, singkwenta y uno, matapos pagbabarilin sa Sitio Lamac, Barangay Ilihan, bandang nine forty A M, Marso thirty-one, twenty twenty-five. Ayon sa pulisya, isang lalaking sakay ng motorsiklo ang nagpanggap na customer sa hardware ng biktima. Pag-alis ni Dosdos sakay ng kanyang Mitsubishi X-Force, bigla siyang pinagbabaril gamit ang point forty-five caliber pistol. Bumaba pa siya upang humingi ng saklolo, ngunit muli siyang tinarget ng mga suspect. Sa follow-up operation, inaresto ng Mambaling Police Station ang isang motorcycle rider at may-ari ng sasakyan kaninang madaling araw bilang persons of interest. Natunto ng sasakyan sa Barangay Mambaling sa tulong ng C C T V footage. Ayon sa pulisya, tatlong tao ang sangkot sa krimen.
Dalawang sakay ng motorsiklo at isa sa kotse. Patuloy ang investigasyon upang mahuli ang gunman at matukoy ang mastermind sa pamamaslang.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.